Daan-daan libong katao ang nakiisa sa libing ni Pope Francis sa Vatican nitong Sabado. Kabilang po sa mga nakipaglibing ang mga world leader kasama si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Si Bel Custodio sa report.
Sinaksihan ng buong mundo ang libing ni Pope Francis sa Vatican. Aabot sa two hundred fifty thousand ang nakiisa sa funeral ng pinuno ng simbahang Katolika. Alas diyes ng umaga sa Rome nitong Sabado, isang taimtim na misa ang idinaos sa Saint Peter's Square. Nag-preside sa funeral mass ni Pope Francis si Cardinal Giovanni Battista. Sumentro ang homily sa kababaang loob, malasakit sa kapwa at pagiging tunay na pastol sa simbahan ni Santo Papa.
Papa Francesco soleva concludere i suoi discorsi e anche i suoi incontri personali dicendo: non dimenticatevi di pregare per me. Ora
Sakay ng Pope Mobile, iprinusisyon ng kanyang kabaong mula Saint Peter's Square patungo sa Basilika ng Saint Maria Maggiore. Dito pinili ng pontiff na manlibing dahil sa kanyang debosyon kay Mama Mary. Bumungad sa simbahan ng ilang miyembro ng marginalized community kagaya ng mga walang tahanan, migrante at transgender. Bilang salamin ng pagpapaalaga ng Santo Papa sa mga nasa laylayan ng lipunan, bitbit niya ang puting rosas na sumisimbolo ng mainit na pagtanggap sa tahanan ng Panginoon. Inilibing ang Santo Papa sa labas ng Vatican, ang kauna-unahan mula noong nineteen oh three. Inilagay sa simpleng nicho na may nakasulat na Franciscus. Bukod sa mga Katoliko, kardinal, obispo, dumalo rin ang mga world leaders, kasama na si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Ayon kay Pangulong Marcos, pagtanaw ito ng taus-pusong paggalang sa Santo Papa. Baon daw ng presidente ang dasal at pag-asa ng bawat Pilipinong nais magbigay pugay sa tinawag ng mga Pilipino na Lolo Kiko. Inalala ng Pangulo si Pope Francis bilang mapagkalingan at nagbigay tinig sa mga hindi napakikinggan. Kabilang din sa nakibahagi sa paghahatid ng huling hantungan sa Santo Papa ang Pangulo ng Estados Unidos na si Donald Trump, former U S President Joe Biden at pinuno ng Pransya at Ukraine. Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.